Para magsimula sa isang bagay, gusto ko ng matamis na jelly. Gustong-gusto ko talaga ito.
Yan na ba lahat? Madali lang yan. Kakailanganin ko ng bote ng paborito kong soda. Santa ay angkop na angkop. Nako, gustong-gusto ko ito. Subukan muna natin.
Ang sarap!
Sunod!
Gagamitin ang pulot pongkan.
Nakahanga-hanga. Oh, mahal ko lang. Ang tamis.
Ito ang unang beses na nakita kong lasing si Honey.
Aligan natin.
Quinn, may natira pa?
Wala tayong...
Oh, well.
Kaya, talaga? Basta, isang patak? Pero ayos lang yan. Makakahanap naman ako ng pulot sa gubat, tama?
Narito ako. Aba.
Sana hindi gustong maghiganti ng mga pukyutan sa akin. Ano? Hindi! Hindi! Lumayo ka, please! Gusto ko lang ng honey ninyo.
Salmage!
Iyon lang!
Eh, hindi mo ipinagbili.
Halos nakakarakas. Ang salad is, nadala ko pa rin ang pugad dito.
Ano?
Maraming matamis na honey dito. Ang natitira na lang ay ihalo ito sa Fanta. Oh. Hindi ko na kailangan ang bahay pukyutan na yon. Ang kailangan ko lang ay hubugin ito. Or magkakaroon na ako ng jelly. Ilagay ito sa refrigerator hanggang sa magyelo. Habang kaya ko, maglalaro ako sa telepono.
Sa tingin ko, gagawa ako ng jelly mula sa mga berry. Para gawin ito, ilagay ang mga sariwang berry sa malaking bote. Pero, syempre, hindi lang yan. Talagang gusto ko ang ideya ni Quentin na gumamit ng pulot, kaya't gagawin ko rin iyon.
Ah, basta ibuhos lang ang pulot lahat.
Nako.
Ang mga berries, siguradong magiging napakasarap nito. Oh, pagod na ako. Halos nagawa ko na ang pinakamasarap na jelly. Ano ang mahal ng lahat ng tao sa planeta? Siyempre, Skittles. Bakit hindi pasayahin si Emily gamit ang jelly na may masarap na mga candy na ito? Para gawin ito, kailangan ko lang punuin ang bote ng mga candy na ito.
Shiri basic na may yayon sing kulay dahil mas ginay si gelong brain. Blue ang susunod!
At lahat ng kulay ng bahaghari.
Tamo, alis na ako. Ngayon na.
Talingastuwi bazo. Reserving surate, zarish yung kumukulong tubig. Hakshu sa gibos yung nabong likido sa mga Skittles na candy.
Kahanga-hanga, ang kay isip wala.
Eh, hindi.
Upang hindi ang refrigerator ko. Upang pumunta ay maaaring gumamit ng likidong nitrogen.
Ano to? Isa itong cool na bagay. Ah, marahil to ay talagang gumagana ng cool. Okay, nag-refresh na ako. Oh, iyan pala ang kailangan mo. Salamat, Chef.
Tapos na tayo, bon appetit, wow! Sa wakas, ang jelly ay isang mahusay na ideya. Mahal ko ito, napakasarap at matamis. Sobra yata ngayon. Subukan natin ang jelly ng Lola. Ginawa niyang hinog na berries.
Umalis mula sa pagtakbo. Pero paano? Imposible ito.
Pisilin sila. Mga libro lang ito, kaya hindi ko kailangan ng ganong jelly. Oh, mas gusto ko ang Skittles Candy Jelly. Napakaganda. Marahil ito ang pinakamahusay na kinatawan ng lahat ngayon. Wow, gustong-gusto ko to. Ito ang panalo.
Talaga, hindi lang basta-basta ang paghirap ko.
Ikaw. Salamat! Gusto ko ng malaking Oreo ngayon. Gaya nito. Magagawa mo ba ito?
Madali lang. Una sa lahat, kailangan ko ng isang attaché case kung saan ko itinatago ang mga reserba kong ginto na tsokolate.
Bakit ako?
Pakiramdam ko ako'y gumagalaw.
Ang alam mo si Zumanwi Sauce, Jiren mga. Dudurugin ko itong tsokolate sa maliliit na parisukat. Pagkatapos ay tutunawin ko ito hanggang maging likido dahil kailangan ko ng likidong tsokolate.
Pasensya na.
Hawa! Tapos na! Perfecto! Kasunain, hanakana, Crazy Aries. Kaya isipin professional na kusinero, kayang-kaya ko ang ganitong klaseng abala. Kailangan mong ibuhos ang tsokolate sa hulmahan ngayon. Nako!
Napakasakit! Napakainit! Naku naman! Ano ang itinuro sa'yo sa culinary school? Kailangan mong gumamit ng mitten. Bukod pa rito, mas simple lahat. Kumuha lang tayo ng karaniwang masa at nest na may kakao. Pagkatapos ay minamasa ng mabuti at iniikot sa maliliit na bola. Ganun lang. Ah, tingnan mo ang mga gandang ito. Haha! Perpektong bilog ang hugis! Ngayon, ilalagay natin ang mga bolang ito sa waffle iron, kung saan idiin natin ng maigi. Ah, at ngayon, tingnan mo itong nakakagigil na waffle. Sobrang perpekto. Oh, Quentin, anong nakakatawa?
Narki wazayo. Zero ordinaryong Oreo. Lutun thank you, e lang kunin.
Sa palagay ko kapag...
Sobra-sobra na nga. Ang chumay sinansiya on sin fax sibarila. Tigo na sa kang magmadali.
Lang. Isa lang. Okay? Para kay Emily, di ba?
Ang reservoir!
Ang lasa ng cream sa loob. Perpekto. Siguro isa pa? Oh, ang sarap. At isa pa. Gustong-gusto ko ito.
Diyos ko. Siyempre, hindi eksaktong Oreos, pero may nagsasabi sa akin na matutuwa si Emily sa aking Oreos. Sa halip na karaniwang krema, lahat ay mahilig sa peanut butter. Mukhang masama. Perfecto.
Well, meron akong chocolate bar. Dito ko itatago ang isang layer ng tsokolate.
Krema.
Perfecto! Didekorasyonan ko ang cookie gamit ang parehong rosas na tsokolate.
Para magmukhang mas parang classic na Oreo.
Perfecto.
Isa pa, tapos na... Quentin, sobra na ang laro mo. Pwede bang tigilan mo ang pagkain?
Kinain ko ba ang lahat? Nakakatakot! Paano nangyari iyon? At ano ang dapat kong ipalit doon?
Sorbet na kinainan ko?
Buti, may mga cookies pa.
At Nutella.
Napakasarap. Ang tinitira na lang ay ikalat ang mga cookies. Basta pahiran ang lahat at isara ito gamit ang isa pa.
Idinagdag sa pagitan ng pato. Bagay doon.
Ano?
Perfecto.
Handa na kami. Bon appetit, Emily. Wow!
Ang laki ng chocolate chip cookie! Gusto ko itong kainin agad-agad!
Ano? Ito ay perpekto. Pero, teka, bakit hindi ako makakuha ng isa pang kagat? Ah, masyadong matigas. Ayoko nang subukan.
At
Oh, ano ito? Oh, mukhang gawa ito ni Lola. At may mani sa loob. Masarap! Guys, Malen, hindi ito Oreo, kaya...
Ano ito?
Wow, may pink na palaman. Alright, humahaba ito. Oh, wow, makakagawa pa ako ng bula. Ang galing. Quentin, binabati kita sa iyong pagkapanalo.
Talaga? Nung naglakad-lakad ako?
Sa cream.
Ngayon, gusto ko ng mas seryoso. Sa totoo lang, gusto kong kumain ng sandwich.
Madali akong makakain.
Gawin mo yon? Kunin natin lahat ng pinakamasarap na bagay. Strawberry jam, Nutella, at tsokolate.
Gayunpaman, may hindi gumagana. Oh, Quentin, matutulungan mo ba ako?
Madali lang yan, Lola.
Strawberry jam mo ba ito? Gustong gusto ko ito. Kailangan kong kumain ng marami nito.
Ay, halika na. Kailangan ko yan para sa sandwich. Ibalik mo sa akin. Sige, gaganti ako sa'yo. Kailangan nating gumawa ng chocolate sandwich. Aba, maganda yan. Masarap din ito at napakasarap. Kailangan mong ibuhos ang base ng tsokolate sa tinapay at ikalat ito ng maayos. Pagkatapos, takpan ng isa pang piraso at mag-drawing ng cute dito.
Oh, meron yung naising band out sa tingnan mo, so yeah.
Cute ba ito? Bukod pa rito, humiling si Emily ng normal na sandwich, hindi matamis. Mag-uumpisa ako sa keso. Una, kailangan mo itong ipulupot sa chipstick. Perfecto! She throws, something gonna make a daddy and tingly. My crummy you know cool. Sound wise dot record ka ng baming tumpok sa may gulay na keso. Tanggan mo na.
Bubudburan ko ang tinapay. Pagkatapos sa karamang ko ng sandwich ng isang piraso. Ah, perfecto.
Correct mo boy. Suot, gigusi ang babaralista kalan. Maluto ito ng sandwich sa loob ng ilang segundo. Oh, hana na!
Oh! Ang how was the righteous now throw ay mukha ng alon at syempre sa isang salad.
Ay, kita mo.
Nakaka-boring. Mas maganda ang akin. Ikaw ba?
Handa ka na ba?
Ano?
Hindi ko alam kung ano ang gagawin. Gagawa ko ng sandwich gamit ang kahit anong makita ko. Wala akong pakialam. Oh, ang karne.
Ang bagay ay dapat nandoon.
At painitin ko ito gamit ang plancha. Tama. Nasaan na yon? Ah, heto na. Ito ang mas mabilis na paraan.
Ay, init.
Ano ngayon? Ang tagal mo nang ginagawa yan at ako, handa na agad. Ano? Ay nako! Nasunog ko ang tinapay. Pasensya na, Emily.
Oo, hindi ko nasusubukan yan mukhang...
Sino ang nakakadiri?
Mas gusto kong magkaroon ng sandwich mula sa chef sa tabi.
Ang astig nito. Wow, at kung paano humahaba ang keso. Gustong-gusto ko ito. Subukan natin. Oh, ang sarap!
Sige.
Gusto ko ang kesong ito.
Ang natitira na lang ay subukan ang mga cute na sandwich mula kay Lola. Mukhang sila ang pinakamaganda. Oh! Ang sarap niyan, Lola. Ang galing. Gustong-gusto ko ito. Oh, congratulations sa iyong pagkapanalo. Panalo ka!
Alam ko na gusto mo ng apo na babae.
Britney, ilabas natin ito! Isang iPhone! At ang swerte natin! Bagong-bagong iPhone 15.
Huwag kang magpaputok!
Umuulan ng niyebe.
Magandang gabi.
Uy! Gumagana! Sandali! Chocolate na telepono ito! Ang sarap talaga! Hindi ito totoo, pero ang ganda rin. Oh, ang galing! Gusto ko ring subukan, pare. Kailangan kong alamin kung anong iPhone ang makukuha ko.
Paalam, paalam. Wrecking ball.
Sige, subukan na natin ngayon. Nakatutulong! Britney, may totoong iPhone ako! Bakit ka tumatawa? Ang ganda rin ng iPhone ko!
Bakit ako nag-overreact?
Tingnan mo yan! Mayroon akong tsokolate na bundok na oso!
Ang galing! Uminom ako ng tsokolate mula sa phone ko. Britney, ano pa ang nandyan? Oh, may isa pang mansanas na may Skittles. Ang sarap!
Ito'y laro, baby.
Parang sinabi niya, sino ka?
Ito ay hindi ko rin mapaniwalaan Tama!
Aking mga mata!
Muntik na ako Subukan mo ulit!
Maaari ko bang subukan ito? Uy! Iisa lang ang candy? Isang maliit na Skittles? Nako naman, gusto ko pa. Tumigil ka sa pagtawa, Julie. Inubos mo lahat. Pero masarap pa rin. Parang nakakahiya.
Sige.
Oh, may iba pang Skittles.
Tagay-tagay.
Ibahagi natin ito sa aking pinakamatalik na kaibigan.
Pupunta ako.
Kainin natin ito ng sabay.
Salamat, Julie.
Pakiusap. Buksan mo ito ng sabay. Chupa chup!
Walang dapat pag-usapan.
Oh, mahusay! Ang cute. Ngayon na! Wow! Wow! Hoy!
Pasensya na.
Teka, may naisip akong hindi magandang ideya. Dahil pareho kaming may Chupa Chups, kailangan naming magpaligsahan.
Kapayapaan.
Ako ang mananalo. Ang Chupa Chups ko ay napakasarap. Hindi ito caramel. Isa itong tsokolating popcake.
Luma.
Pasensya na! Gusto ko ito. Siguradong kaya kong gawin ito ng mas mabilis kaysa kay Julie. Ano? May chocolate na popsicle siya? Siguradong gagawin niya ito ng mas mabilis. Imposibleng matusok ang popsicle ko.
Oh, oh.
Pula at namamaga ang dila ko. Anong gagawin ko?
Papatayin ka nila. Ang galing niyan.
Tama!
Ano?
Basagin ang lollipop!
Anong ginawa mo?
Magiging mahusay ito! Kumuha tayo ng martilyo at durugin lahat sa maliliit na piraso. Kainin na natin ito. Bilisan mo lang!
Oh, sinabi ko sa'yo.
Napakasarap! At sabog ng mumo!
Hindi ganyan ang paggawa niyan.
Tapos na ang oras!
Pakiusap. Sana may oras tayo para sa
Ginawa ko ito ng mas mabilis!
Nanalo ako! Go, go, go!
Pwede ko bang isuot ang bag? Oh, sing-sing ito! Oh, maganda! Tingnan natin kung bagay sa akin.
Tuloy.
Napakapuro ng aral! Ang bango! Wow, mukhang ang sarap! Gusto ko niyan!
Dalawa, alamin natin kung ano ang meron ako.
Wow! May singsing din ako! Oh, ang diamante na ito. Magaling! Hintay, hindi ko ito makakain! Ama!
Kamusta?
Britney, gusto mo bang magpalit? Hindi! Sandali! Inaasahan ko yon. Pero may ideya ako. Tatawagan ko na ang mga kaibigan ko ngayon. Alam nila ang gagawin sa singsing ko. Ay, hindi. Oh! Ayan ka na pala! Hey, mga kaibigan! Kailangan ni Britney ang mga kaibigan ko! Napakasimple ng aking ideya. Ibenta ang singsing kay Mike, ang alahero.
Tingnan natin.
Salamat sa panonood.
Oh, maaari ito. Totoong diamante ito. Hindi ka pani-paniwala. Julie, kukunin ko ito. At narito ang pera.
At ibibigay ko ang lahat ng pera kay Nicole. Nagtitinda siya!
Wow! Tiyak na ikaw ay may sapat na para sa isang kahon ng...
Mga singsing na tsokolate.
Ang dami nila!
Ang ganda!
Kakainin ko silang lahat.
Iniaalok ko sa'yo na makipagpalitan.
Magiging kasama ko ang isang singsing.
Maglaro tayo ng bato, papel, gunting! Aray!
Tsokolate ito!
Mahilig ako sa tsokolate. Sandali! Hindi lang tsokolate ito!
Ano ang mga ito?
Teka! Titingnan ko kung anong meron ako! Wow!
Ito na ang katapusan ng video.
Palet ng mga anino, mabango! May palet ako ng mga aninong tsokolate. Gusto ko yung mga ganyang bagay! Bang! Mukhang napakasarap!
Ano?
Napakasarap nito! Tungo tayo sa mga eyeshadow!
Salamat sa panonood!
Gummy!
Gusto ko ito!
At ang pangalawang bahagi ng palette. Oh! Ang mga ngipin ko!
Anong kalokohan ito?
Nakakatawa ang ngipin mo! Tuloy na tayo. Oh, isang brush! Gawa rin ito sa tsokolate!
Ang ganda!
Ano? Gusto mo bang subukan ang paleta? Hindi maaring magbahagi. <laughs> Napakasarap nito. Siya ay isang sakim na kaibigan, pero ako ay may tunay na panlasa. Ibig sabihin, kaya kong gumawa ng maganda at matingkad na makeup para sa sarili ko. Napakaganda nito nang di ka panipaniwala. Handa na. Ganda ko talaga.
Sige.
Ano sa tingin mo, Julie?
Oh, ako ito.
Ang ganda niyon. Brittany, pwede mo bang ayusan din ako ng Walang problema. Sa totoo lang, gaganti ako sa sakim na batang ito. Gusto niya ng magandang makeup. O makakakuha siya ng isa.
Ano ang ginawa?
Magiging napakaganda mo. Ay, naku! Brittany!
Kamusta?
Ako si Matt!